Kailangan i-convince mo sila.
Ice Pizza, iboto niyo si Diana. Magaling siyang presidente. Kesa naman kay Karina tsaka Mary, di ba?
Mascot? Of course! Hindi sila pwedeng maging president ng school, no?
O Bunnies, buti nandito kayo. Nat, nandito yung notebook mo. Nakaka-disappoint yung score mo. Ice, gawa mo nga akong cappuccino.
Teacher Mike, ako na lang yung gagawa. <laughs> Teacher Mike, promise! Babawi ako. Ipe-perfect ko yung score ko next exam. Promise yan. Okay? Teacher Mike, aware ka ba na magre-re-elect na tayo ng school president this year? Oo, Teacher Mike. Kasi itong mga girls, gusto nila akong tumakbo ulit as president. Okay lang ba sa'yo yon? Wala bang problema? Kung tatakbo ko ulit?
Diana, wala namang problema eh. Okay lang kung tatakbo ka ulit para maging presidente ng school natin. Pero eto si Nat, talagang nakakawalang gana yung score niya eh.
Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs are the best! Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs are the best! Ano, Bunnies? Wala pa rin kayong fourth member? Nakakaawa naman.
Hello, Frogs. Kumusta? Nakakabwisit talaga tong mga palakang to ah.
Hindi lang ikaw yung naiinis, mascot. Girls, hayaan nyo na sila. Hindi naman nila ako iboboto. Pero kapag ako na yung naging president, sigurado bibigyan ko sila ng hard time. Hayaan mo nga silang kumanta dyan.
Oh, kaya mo. Guys, ganito na lang. Pumunta tayo sa dressing room. Kausapin natin yung mga girls. Sabihin natin, kahit ano mangyari sa Sabado, sasama kayo sa amin sa concert. Alam mo, Timur, hindi ka nakakatulong eh. Oh, guys, tingnan nyo to oh. Okay. Ano? President ng school? Diana versus Leila? Wow, president ah. Pero alam nyo guys, hindi ko in-expect na tatakbo rin si Leila. Naiisip ko ba yung naiisip ko? Oo bro, iboboto natin si Diana, tapos mananalo siya. Tapos magsi-celebrate tayo sa Sabado. Papayag silang sumama sa atin sa concert. Pwede di ba? Tapos yung baby ko magiging president. Uy Kumag, di ba sinabi ko wag mo siyang tatawaging baby? Ano ba, relax. Ang importante, manalo si Diana para sumama sila sa concert sa atin. Okay? Oo, importante, maging president muna siya. Okay, tara guys, bilis-bilis, tara. Siguro alam nyo naman kung bakit nandito tayo lahat sa cafeteria. Magbobotohan tayo kung sino magiging president ng school this year.
Iboto niyo ako, guys. Guys, ako yung iboto niyo. Si Karina yung gusto namin.
Karina, for president siya. Losers, hindi nyo talaga nagigets. Dapat classy yung president. I support you.
Thank you, Ryan. Okay, sige. Tingnan natin, mga losers. Okay, Ryan.
Nababaliw na